Buenos dias, señoritas y señoritos. Habang busy si Pa- Vice President Sara Duterte sa pagre-red tag ng mga teachers na sumasali sa jeepney strike, habang busy ang uh, Education uh, Department Secretary, uh, nire-red tag mga congresswoman na uh, nagki-criticize sa mga programa niya at kapalpakan niya sa Department of Education. Habang busy ang Education Secretary sa pag-aaway kay Marcos for entering a pact with the devil, with the peace talks, at habang busy ang uh, Secretary of Education is spending one hundred twenty-five million in twenty twenty-two for eleven days or eleven million per day, uh, ang daming mga katiwalian ang pumuputok sa Department of uh, Education or sa DepEd. At isa na nga dito ang estimated according to C O A reports and according to the <clears throat> Rappler special report, may mga three billion worth of, uh, of educational equipment and furnitures ay naka-hostage sa isang favored uh, supplier during the time of her father, of Sara's father, former President Rodrigo Roa Duterte. In short po, ito pong anomalya na naman, another legacy left by the, uh, by the Duterte administration at napunta na po sa anak. Kumbaga, yung, yung kapalpakan ng tatay na inherit ng anak. And yet, ngayon, parang walang anuman ginagawa ng anak dito. Isipin nyo na lang, uh, may away sila dito, may court battle sila dito sa supplier na ito. Isipin nyo na lang kung, kung uh, ginamit niya yung one hundred twenty-five million to, to get the best lawyers to fight this, uh, to fight this uh, favor contractor ng ta, ng mga, mga Duterte boys and girls. At uh, mas malaking impact sana kung ginamit niya yung buong six hundred fifty million pork barrel niya for the year twenty twenty-three, for this year. Kasi ang tinanggal naman sa kanya yung pork ba, uh, confidential six hundred fifty million confidential funds niya for next year. Pero for this year, meron pa siya nun. Pero hindi, wala, hindi niya ginagamit. Busy daw siya kasi ginagamit daw niya yan para to stop the recruitment, to, re-, to stop the recruitment and arming of kindergartens.
<laughs> ng, ng communist rebels kasi po ang hawak ng DepEd ay uh, kindergarten, public kindergarten, high school, uh, elementary school and high school. So busy siya kasi inaarmasan daw yung mga elementary, yung mga kwan, yung mga six-year-old, seven-year-old na mga bata. <laughs> Nire-recruit na ng N P A, pati mga high school. Pero ang nakikita naman natin, uh, ang mga nahuhuli nila or namamatay sa gera ay mga college na or yung, yung nag-graduate na sa college level na hindi naman under kay Sara kasi under yan sa C H E D, Commission on Higher Education, C H E D. So, uh, dapat binigay yung budget sa C H E D kung talagang meron nga talaga mass recruitment na ginaganap. Pero wala eh. Uh, paano, paano magbubuhat ng baril yung mga six to seven years old na mga bata or mga mga at uh, mga toddler pa mga yan, mga uh, mga kwan yan, mga <laughs> kinaka nasa kindergarten pa mga yan. Coloring lang ang ginagawa ng mga yan. Drawing, drawing yan, hindi pa kayo makakabasa eh. Paano yun makabasa na safety sa Armalite <laughs> kung hindi pa nakakabasa yung mga yung mga kindergarten <laughs> students. So yan, na nakakatuwa talaga. So habang busy siya dyan, eto, buwa, inamin ng mga chihuahua niya na meron silang, uh, kumbaga, yung, yung vice president, yung vice president and DepEd secretary ay lumalaban sa mga komunista, sa mga sa mga kalaban ng gobyerno. <laughs> Pero hindi niya kaya or ayaw niyang labanan itong mga may-ari ng isang private corporation. Ang tawag ay Transpac Cargo Logistics Incorporated. Siguro ang lakas ng backer nito. Kasi itong company, tulad ng investigative report ng Rappler ay sinasabi, they are holding hostage o parang kinikidnap nila. Hindi nila nire-release yung six billion worth of uh, of uh, sa mga warehouse nila of uh, of uh, educational equipment, pati mga furniture sa DepEd dahil uh, me- meron ata silang uh, baka may onsehan o or baka may uh, hindi sila binayaran ng tama dahil malaki ang tinapyas or uh, may, may na- nagnakaw during the Duterte administration or or um, mas malaki pa ang ang tongpats kaysa sa kaysa sa goods. Basta for one reason or another, may uh, hi, kwan nila, helpless, helpless, under hostage ang DepEd. Sayang kung kung yung four hundred thirty-three uh, P S G or Pres- Vice Presidential Security Group. Gagamitin ni Sara para lusubin ang mga ito. Tapos na sana ang problema. Di ba? At yung ginamit niya yung confidential intelligence funds niya at pinatiktikan niya itong Transpac Cargo Logistics Incorporated na distribute na sana yung mga, yung mga educational materials sa mga estudyante at hindi sila bumagsak last December sa comprehension exam sa science, math, and uh, reading kung saan uh, amo, uh, uh, among the the uh, the eighty-one countries tested, seventy-seven ang ang place ng Pilipinas. Ibig sabihin, kulelat among the kulelat countries. So, uh, inamin itong uh, DepEd spokesperson na si Michael Poa na nag-file na daw sila ng civil case to retrieve or regain the possession of the goods that they are holding hostage. Grabe itong admission na ito. May company pala kaya i-hold under hostage ang Philippine government. Under pa naman, headed. E sampal ito kay Sara. Ano nagagawa ng mga kwan mo dyan, mga intelligence funds nyo dyan? Ah, nandyan pa sa'yo yung, yung kwan, hindi pa tapos yung year twenty twenty-three. Na-approve yung twenty twenty-two yung budget mo, six hundred fifty million. Sana ginamit na dito for the sake and benefits of the students. Eh saan napunta yan? Mas lalo na yung one hundred twenty-five million spent in eleven days. Saan napunta yan? Sana ginamit dito to clean up the mess left by your father. Left by your father. Na sila yung nak- nakipag-tie up dito na na bumili ng mga ng mga educational materials worth three billion. three billion yan, naka, na, nakatenga lang dyan. So, sabi ng uh, sabi nitong spokesperson si Poa na meron na daw negotiations pero wala pa rin, uh, kasi daw marami rin daw sinasabi na mga na mga nalugi sila o ano na sa sa kontrata na they entered into with uh, former Education Secretary Leonor Briones na para mag-deliver at bumili nitong mga logistika, uh, mga educational materials. Ang problema dito kay Leonor Briones, nakilala ko naman ito noon, matino ito pero siyempre uh, may ibang kumikita dyan ng mga Duterte boys and girls. Isa na dyan, nakita natin yung, yung four point six billion uh, computer scam. Eh, ang involved dyan, yung bata na naman ni Bong Go at ni Duterte na si Christopher Lloyd Lao, Undersecretary ng Department of Budget Procurement Agency. Siya rin involved sa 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 uh, yung kwan, par, Pharmally scam. So hindi talaga malayo isipin na meron na naman other Duterte boys involved dito kasi medyo matino naman ito si Secretary Leonor Briones. Medyo matanda na nga siguro sa hangarin niya na o takot niya sa uh, former president noon, hindi na niya hindi na niya inexpose ito. So uh, nagsimula ito sa Marco sa Duterte administration, the father napunta sa daughter who is now the the Secretary of Education. So hindi hindi kahit kinukuha na ng mga regional director sa mga logistics services uh, warehouses nitong company, hindi pa rin nila nire-release ito. At sinasabi, at sabi naman ng DepEd, eh kung hindi nyo nila i-release, paano namin kayo bayaran? Dapat i-release nyo muna. So, in short, naka-deadlock sila. Samantala, nagiging mas pa, nagiging pabobo ng pabobo yung mga estudyante natin dahil naka-hostage yung three billion educational materials na nagpapat, mag, magpapatalino sana sa kanila. Pero wala, nandito. So anong ginagawa ng uh, powerful? Ngayon lang tayo nagkaroon ng DepEd Secretary na Vice President pa na may four hundred thirty-three uh, security escorts. Anong ginagawa ng mga yan? At anong ginagawa ng six hundred fifty million budget? Eh, ang tapang-tapang ni V P Sara sa mga komunista. Eh bakit dito? So ang mga equipment, sabi ng uh, ng uh, Rappler Investigative Report ay uh, the equip and, and also the C O A report uh, for year uh, twenty twenty-three, sabi nila, majority of the undelivered items were science and math equipment. <laughs> Oh, no wonder. Bo, na, pabobo ng pabobo yung mga estudyante. Uh, five point six million pieces worth na one point two billion ang nakaipit at meron pa mga equipment worth hundreds of millions, mga furnitures, at meron pa mga vocational and technical equipment at uh, hundreds, hundreds of millions and uh, other, uh, other educational materials, learning tools, equipment pieces, science, math, pati science and math equipment pieces, learning tools, technical vocational equipment, undelivered pa rin ngayon. So, wala, uh, naipit sa anuman away nila, and I, I'm sure yung away nila dahil sa ganito. So, baka tingin nila nalugi sila, naonse sila ng mga bata ni former President Duterte, kaya siguro hindi ito pinapasukan ng uh, anak dahil alam kung sinong kumita sa time ng tatay. Na, pero in short, ito na. Ito na yung sinasabi natin. Matama yung si, for, si uh, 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 Liberal Party spokesperson and former Senator Leila de Lima, dapat mag-resign na talaga si Sara because uh, she's really busy in attending to other matters. Ngayon, inaaway niya si Marcos sa peace talks and amnesty sa communist rebels. Inaaway niya si Marcos doon sa issue na uh, gusto sana ng U S dito i-process yung mga Afghan refugees uh, by the hundreds of thousands. Mga eighty thousand ata, eighty thousand. And then uh, gusto rin na ina tinututulan rin niya yung pagpasok ng I C C. So she's very busy, yung mga red tagging, yung paggasta ng one hundred twenty-five million. It's about time she should really resign. Anyway, inaamin naman niya, hindi niya competence yan. Uh, she, she may be a good lawyer but not a good educator. And as we see now, dito sa issue na ito, sa three, sa three billion na naka-hostage na isang company who is showing itself to be more powerful than the Dutertes, more powerful than the Vice President. So pinapakita talaga she's also not a good manager. So what do you think, mga, mga ka-vlogcaster? This is time for her to resign na talaga. So please share this vlog so that, uh, so that uh, we can spread the message na sana makaabot sa opisina ni Vice President Sara. It is time for her to let go of, of the Department of Education. Hindi na talaga niya kaya hawakan ito. So thank you very much for watching. Don't forget to tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. And uh, I'll be seeing you in my next vlog. Mucho y más gracias a todos.